So, hi! What's up, guys? So, kwento ko na nga sa inyo, no? Okay. Uh, paano ko ba sisimulan? Um, ganito nga. Uh, di ba last, uh, last year, twenty twenty-four, so mga November, nakabili kami ng lupa sa San Fabian, Santo Domingo, uh, one hundred square meters. And then, guys, um, last year, December twenty twenty-four, so Christmas, umuwi kami dito. Dito kami nag-Christmas and New Year. Unexpectedly, guys, unexpected. Wala sa plano. Yes, nakabili kami nga ng bahay dito sa Andal Alinio, Talavera, Nueva Ecija. And eto nga yun ngayon. Eto nga yung tinutulugan namin ngayon, guys. Kasi nga, ganito ang kwento. Yeah. Wala sa plan to. So, yung may, ah, yung kapatid ko, naikwento niya sa akin na, ay, yung bahay pala ni ganito, nung may-ari na to ha, may-ari ng house to, binibenta na. Sabi ko, magkano? Baka kaya kong bilhin. And then, ayun nga sinabi, one hundred ten. And then, walang patumpik-tumpik, binili ko guys. Kasi, yun nga, nakita niyo naman halos katabing house lang, di ba? So, yun, walang patumpik-tumpik, binili ko guys. Kasi, super nagsisiksikan kami sa bahay ng mama ko. Every time na magbabakation kami dito. Lalo na pagsabay-sabay, mga kapatid ko from Manila, babakasyon dito. Sobrang nagsisiksikan talaga kami guys. So, walang patumpik-tumpik, binili ko guys kasi, yes, isa na nga doon nagsisiksikan kami. And, pag nagsisiksikan kami guys, sobrang init, sobrang malamok. Ang hirap. Pero, kailangan magtiis kasi walang tutulugan talaga. So, binili ko to para kahit papano ay maganda ang matutulugan ng mga junakis ko. And then, noon, nung doon kami natutulog talaga, bumibili talaga ako lagi ng kulambo kasi malamok, tapos mainit. Kasi syempre, pag hindi ka naman electric fan, yung lamok, diba? So, laging puro kagat sila ng lamok. So, ayan, binili ko to para, yan nga, every time na magbabakasyon kami dito, komportable yung mga anak ko, diba? So, matutulugan silang maayos, yan.
And, ayun lang, yun ang kwento ng yes, super happy na unexpectedly nakabili kami ng bahay din dito. So, sa ano, sa, sa ngayon, pinapagawa ko siya. Kasi nung binili namin to, ito ilalagay ko yung video. Ito talaga yung tsura niya nung binili namin nung una. So, ito. Ito ang kwarto. Ayan o.
Na, nahilo, nahilo. Ay, nahilo, nahilo.
Ay! Ay!
Hagip pa ng iPhone fourteen Max ka.
sixteen yan!
sixteen Max.
Pupluringan ba ito? Panibago?
Tatambakan daw to. Diyan, pasok mo sa loob. Ha?
Mm-hmm.
Hindi na?
Mm-hmm. Kasi pag nag-angat kayo dyan, bababa yung ano.
Hindi naman naman daw kasi napapasukan to dito.
Pwede.
Ay, yun yung pagbabago yan. Pupluringan.
Wagwagan doon.
Ah, talong-talong ng ko'y papag mo.
Oh.
Okay na yan.
Tapos, ayan. Ito, tulay.
Okay na yan.
Oo.
Naka-video pala.
Oo nga, ano ko ito. Ayan.
Dito, dito ka ito.
Ito yung gate, tindahan. Madilim.
Yan, Ray.
Yan na lang. O, sige na, labas na. Ilalak ko na. Makita nyo nga, diba? Masikip, magulo. Yung C R sobrang masikip. And then, hindi yun nag, ano, hindi yun gumagana kasi barado na. So, kaya nagpakabit ako ng uh, bagong C R. Nagpalagay ako and then yung lababo, pinalipat ko, pinagpalit ko. And yan, ginagawa pa siya ngayon. Hindi pa siya tapos. Yung tulay, papaayos ko pa rin yan. Yun lang. Thank you Lord sa lahat ng blessing sa aking pamilya. Nakakatuwa lang. Diba? Meron akong lupa. Now, may sariling bahay na nabili and may sasakyan, may business. Masasabi ko, uh, financially stable for now. Sana forever. Laban lang sa hamon ng buhay. Laban ng patas. And dasal-dasal. Pag humiling ka kay Lord, bibigyan ka. So, update din ako pag natapos na tong house kasi yung lababo, papatayos ko pa yun. So, basta, yun. Ngayon ko lang, hindi ko na i-share to. Hindi ko na i-share ngayon lang. So, nabili ko tong house na to is, ano pa, <clears throat> bago pumasok ang bagong taon ng twenty twenty-five. So, December thirty. Yes, and then, ayun nga, may tindahan dito ngayon, si ate yung nagtitinda kasi, yes, siya yung nagki-caretaker dito sa bahay para kahit paano nababantayan, diba? Kasi sa Valenzuela kami nakatira, uwi lang kami rito, babakasyon, para lang maayos yung tulugan namin. Kaya ayun, <clears throat> si ate ang nagbabantay dito and pinapaayos ko to. Pag okay na to, Bibili kami ng mga gamit. Uh, babalik kami rito ng April sixteen kasi ngayon hindi pwede dahil pumapasok pa yung mga bata. So ngayon ay April four, umuwi kami dahil may pupuntahan kami uh, event. So in-invite kami. Kaya nauwi kami dito ngayon. Pero ngayon, pag okay na to, bibili na ako ng mga gamit-gamit dito para komportable talaga kami. Okay, see you na. Thank you. Bye! Ito yung dating bahay namin. Ayan, ito, ito, ito. Tapos, bahay ni ate. Ito sa amin din dati kasi nabenta. And then, itong tindahan, ito yung nabili naming bahay. <clears throat> So, papasok tayo. Ginagawa pa siya, guys. Nagtitinda si ate dyan ngayon kasi siya yung nagbabantay sa bahay. Kasi dahil kami nakatira kami sa Valenzuela. So, ayan. So, siya muna ang nagiging caretaker dito sa bahay. Hindi pa to tapos, guys. Ayan o, si ate, oh.
Nagluluto, adobo.
Shh! Kay maingay. Ayan. Ayan yung tindahan niya.
Mama, karaing basa! Mama, karaing basa!
Pagpasok, ayan yung kwarto namin. So, ayan, guys. Ayan, kwarto. Isang kwarto lang siya. Ayan, bintana, papaayos pa namin yan. And then, ayan.
Mama, mama.
Bali, dito ilalagay yung sopa. Maliit lang siya. Ayan. Ayusin pa yan. Lalagyan pa yan ng tiles. Then, C R. Oops.
Nalaglag!
C R.
Malalaglag yun, oh!
Mm, ang likot mo kasi!
Basang-basa pa dito.
Ayan. Tapos ito sa likod. Ayusin pa yan. Hindi pa tapos, guys. Kasi pati itong bubong ipapaayos ko pa yan. And then, ayan. Malaki siya, guys.